seven naupatna 1 to Ala <laughs> Alma ay Alma ano, Negra si ano Silan Apol Zero Zero Darren So cute Kumusta? Okay. Thank you. Tayo 11:34. Uy! One by na lang sa niyo. Ay! Ah, full up, era Era. <laughs> era. Aga pa Matam light ng isa. Hoy! Apple. Ayaw mamity. Dupa na kagutayin Justin, Apple. Ano ano? Yeah, Ano Ate Aibe Alma.